Mas palakasin, mas paunlarin. Isa sa tinatalakay sa mundo ng maritima ang shipbuilding and ship repair industry sa Pilipinas. Ano nga ba ang kahalagahan nito sa ating bansa?
The Philippine shipbuilding sector already supports thousands of skilled Filipinos, welders, engineers, fitters, designers who breathe life into steel and turn blueprints into pride. We are building a Philippines that the world will look up to, not only for seafarers, but for the ships that carry global trade and move the world.
Sa pagitan ng Maritime Industry Authority, DOTr, ARTA at ng Danish Embassy Manila, binuksan ang bagong yugto sa pag-usbong ng SBSR o Shipbuilding and Ship Repair Industry sa Pilipinas. Layunin ng international conference na ito na mas payubungin ang supply chain at gawing modernisado ang industriya sa bansa. Oras na ito ay maipasa at ganap ng maging batas.
We can shape a Philippine shipbuilding and ship repair sector that is modern, competitive, and proudly world-class.
Sa unang araw ng International Conference ay tinalakay ang mga sumusunod na estratehiya. Una ay ang pagbuo ng isang globally competitive Philippine shipbuilding sector at pag-aaral sa mga pulisiya ng SBSR Bill. Pagtalakay sa access ng green at digital na pondo para sa modernization ng mga shipyard. Paghahanap ng mga insentibo tulad ng tax holiday para sa mga lokal na supplier ng bakal at pyesa upang magkaroon ng matibay na domestic supply chain. Pag-aaral kung paano magiging cost-effective ang decarbonization at digitalization sa mga lokal na shipyard. Sinundan ito ng pagtukoy ng mga skill gap sa sektor ng pagbuo ng public-private training partnership para magkaroon ng specialized curricula at ang pagbabahagi ng best practices para manatili at umasenso ang mga skilled workers sa Pilipinas. Ayon kay Denmark Ambassador Franz Michael Melbin, nakita nila ang magandang tradisyon at husay ng mga manggagawang Pilipino, kung kaya't pinili nilang makipagtulungan sa Pilipinas. Dagdag pa niya na malinaw ang tagumpay ng industriya ng paggawa ng barko sa bansa, kung kaya't mabusisi at detalyado ang mga usapin na kanilang tinalakay sa conference.
So what are the questions that the feasibility study needs to provide that will allow investors eventually to invest and create new shipbuilding opportunities and thus jobs for maybe even 100,000 Filipinos? I dream that will happen.
Patunay lamang ito ng iniwang kataga ni Marina Administrator Sonia Malaluan na ang Pilipinas ay hindi lang bansa ng mga seafarer, kundi isa ring bansa ng mga shipbuilder. Sa pagtatapos ng programa, inaasahan naman na mag-uumpisa ang panibagong yugto ng paglago para sa isang layag sa bagong Pilipinas. Bukas ang Pilipinas sa mga bansang nais makipagtulungan sa iisang layunin na gawing modernisado ang Philippine Maritime Industry.
Ako si Levie Miranda para sa Marina DGTV News on Deck.